Mga media hindi talaga nagsawa kay Trililing. Tatlong ombudsman na, file at refile at refile. Paulit-ulit ginagawa ni Trililing. Ang daming attack dog si BBM. Kung gusto mo maging bayani, subukan mo si Martin Romualdez, si Zaldy Co at iba pang mga congressman. Hindi mo sila kaya, di ba?
Yung araw na ito ay nag-file tayo ng plunder case laban kay Duterte, kay Bong Go, sa tatay ni Bong Go at sa kapatid niya. Ito ay tungkol sa 7 billion pesos worth na infrastructure projects na inaward nila Bong Go at Duterte doon sa tatay at kapatid ni Bong Go, at ito ay bawal at covered ito sa plunder law. Okay, 7 billion pesos ito at nagsimula ito nung mayor pa si Duterte hanggang nagpresidente. Kaya alam naman natin na magkadugtong ang bituka ni Bong Go at Duterte, kaya hindi niya pwedeng ipagkaila na hindi na impluwensyahan ito.
Tingnan niyo lang po kung hindi ba recycled ito, rehash. 2018, September of 2018. Bago yung halalan, no? Bago pa ako nag-file. Unang tumakbo bilang senador. Nag-ingay na siya noon, siniraan na niya ako. Siya pang senador noon, no? Ako hindi pa, kandidato pa lang. Same issue. Noong 2021, akala naman niya na tatakbo ako. Same issue. July of 2021. Last year, nung ako po'y patakbo muli for re-election, July 6 of 2024. Same issue. Same. Yung suot niya ngayon, ay araw na ito. Ito, July of 2024, last year po ito. Yung suot niyang polo, pareho pa rin ang kulay ng suot niya ngayon. Rehash pa rin, pati polo niya, rehash pa rin. Ginamit muli. Yun pa rin ang ginamit niyang paninira sa akin para siya ang pumuti. Nagpolo na nga siya ng puti para pumuti kunwari. Pero yung kanyang hangarin ay napaka dumi. Alam nyo, Nung ako po ay nag-obserba ng delikadesa sa buhay ko, baka pamilya niya po hindi. Nabalitaan tayo noon, mismo yung tatay niya naging dealer po sa GHQ ng Armed Forces. At nabalitaan nga natin, no, na kakasino rin. At may mga ghost-ghost rin na yun ang nabalitaan ko noon. Ah. So, sana naman tingnan mo ng mabuti kung sino yung walang delikadesa sa atin.
Tapos, nung senador na si Bong Go, ganun din. Kahit na senador siya, siya pa rin ang nag-act as the alter ego of Duterte. Talagang siya pa rin yung special assistant. Kaya ito ay maliwanag na violation sa ating batas at kaya natin siya nakasuhan.